Oh guys, tapos natin manguha ng malunggay. Dito naman tayo ngayon sa yung tinatawag na sangig. Ah, ito. Ihalo natin sa ating tinola. Ihalo natin sa ating mal atong malunggay na kinuha kanina. <clears throat> Pampabango to. Pampabango sa ating tinola. Hmm. Kung gusto niyo ng dahon ng ampalayang ligaw, ayan oh. Pwede nating haluan. Oh, ayan na guys, oh, nakakuha na tayo. Sangig, pampabango sa ating tinola. Okay guys, pwede na to guys. Thank you for watching. Bye-bye.